Farmers Plaza, Cubao, Quezon City. Yo, what's up mga buddy? Kumusta po? Back to ukay-ukay tayo ngayon kasi nag-new arrival si Uncommon Trendy Apparel dito sa Cubao. Ito yung Farmers Plaza, oh. Gilid lang siya, gilid. Ito hindi pa nagsisale eh. Clip and Hanger, yung pangalawang store nila. Pag nag-sale yan, marami pang sapatos. Balikan natin. Ito ang Uncommon, isa lang may-ari na ito, Clip and Hanger. Pati yung sa kabila. New arrival to ngayon eh. Ngayon ay, anong date na ba ngayon? July 11 pala ngayon, July 11. Ayan, kaka-arrival lang nila. Alam nyo na pagka new arrival mga buddy, yung ukay-ukay. Mahal pa, no? Pero tignan natin kung magkano yung mga presyo nila. May bawas naman, tawaran nyo lang. New arrival. Oh, Uncommon Trendy Apparel. Ukay-ukay. Ito yung Farmers. Jollibee. EDSA na yan, EDSA Cubao. Ayun, no? MRT. Tara, pasok tayo. Ayun, nasa loob na tayo. Malawak yung ukay-ukay na to. Mahaba rin. Ayan, no. Ang dami, dami sapatos ngayon. Tapos may mga sandals din, no. Ito, medyo matagal pa to mag-sale. Ang dami pa, oh. Sa ilalim, ang dami rin pala, oh. Kita nyo mga buddy, oh. Uy, Caesar, oh. Nagsuot ng, ano, Vans old school. Ayan, parehas kami.
Here goes, I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change.
Marami pa, ang dami niyong pagpipilian pa, oh, kasi kaka-arrival lang kaninang umaga. May nakita ko dito Air Force One, oh. Yan, linis lang. Medyo dilaw na yung ano, yung midsole, may heel drag na rin. 880 lang. 880. Size 8. Size 8. Nasa ukay-ukay na rin to. On clouds. Mga buddy, on clouds. Oh. Nasa ukay-ukay na. May nakita ako. Magkano to? Parang wala na 1,000 to. Te, magkano to, te? Oh, 980. On clouds. Nasa ukay-ukay. Yan yung ano, sign of usage. Baka naghanap kayo, no? Ito yung etiketa. 10.5. 10.5 mga buddy. Yan. Dami yung pwedeng may score pa eh. Nakita ko Timberland dito. Timberland. Baka naghanap kayo ng Timberland size 8.5 women nakalagay, no? O, 980 lang din. 980. Pwede pa. Ito pag nag-sale, ano eh, nalilimas agad eh. Nakaraan, na-vlog ko to. Ang konti na lang yung natitira, no? 9.5 naman to, Puma. O, 750 lang to. 750. May dikitan pala to. Pero tahi naman siya. Tahi. Ganda pa ng upper, oh. Nagtrabos pa dito, oh. Ultra Boost size 10. Oh, 880. Oh, bumaba yung presyo, no? May NMD na ito. Ito, NMD, ang laki. So, may ganun. Yan, dikitan nyo lang to. Ang laki na ito sa mga malaki paa.
12. 12, 780 lang oh. Adidas NMD. Ito yung ano, hawak ni Kuya. Puntahan nyo agad to. May heel drive konti. 880 lang. Oh, 880 lang oh. May old school na kayong Vans. Yung midsole niya, ay yung insole niya no, Nike yung nakalagay. Palitan nyo na lang. Size 10. Oh, size 10 sa panglalaki oh. Ang dami pa dito ano, Vans oh. Ang dami nyo pagpipilian. Mga Converse din to, Converse. Converse. Size 6. Oh, 550 lang to. 550 size 6. Yan oh. Size 6 pero medyo mahaba. Yan. Ang ganda pa. Yan, Converse oh, Converse, Converse. Maraming below ano ah, below 1,000 lang. Ito classic na Adidas oh. So dilaw na yung midsole. Ito mga Alexander McQueen no. Ito pang basketball, Kyrie. Kyrie Irving. 980 lang din. So malaki. Mga size 10 siguro to. Ito pa sa ilalim oh, ganda oh. Vans na slip on. 'Di ba? So yan yung issue ng Vans ganyan oh. Babakbak. Pero pwede pa yan eh. Sa mga hindi maselan. 8 sa men, 9.5 sa pangbabae. O 980 lang. 980. Wala pang dikitan to. Sa ilalim nakalagay. Ito pa oh, Vans oh, gwapo oh. Oh, run away. Ang ganda pa ng ilalim, 980 lang din. Uy, size ano to? 9. Oh, size 9 oh. Slip on. Sa ilalim nakalagay eh. Ang dami pa sa ilalim, ayun sila oh. Mukhang tinago ano. Tapos babalikan nila. Ito pa oh. Another old school. Kaso medyo maliit. Wala pang 1,000 to oh. 980 lang din. Ba, naghanap kayo ng old school na Vans? 7.5 sa men. Oh, size 9 sa pangbabae. Wala pang 1,000, wala pang dikitan. Yung arrival yan ha, pero mababa yung price. Nagbaba yung presyo nila. Ito pa. Ito, gwapo na ito. Oh. Authentic na Vans oh. Ito, 1,200. Oh, ang ganda pa ng ilalim. Yan yung details oh. Pogi na ito. Size 9. Size natin to sa Vans kasi 9 din ako eh. 10.5 sa pangbabae. Yan. Diba? Ang ganda pa. Halos bago pa oh. Wala pang dikitan. Dami niyong pagpipilian. Ang daming sapatos pa dito.
Ayun pa oh. Oh, diba? <laughs> Sa ilalim. Yung mga magaganda na sa ilalim, no? Oh, 880 lang to. 880, may heel drag konti. Ito naman, ang size 9.5 sa men. 11 sa pangbabae. Kompleto pa to ah. Oh, mga buddy oh. Gwapo. Sa mga Vans lovers lalo. Sa mga nag-skateboarding. Oh, dito yan sa ilalim. Yan oh, Reebok, Stan Smith. Ang dami pa oh. Hindi na tayo mag-part 2. Malaga, nalaman nyo, nag-arrival ulit si Uncommon. Ito maganda rin oh. 2 drag heel drag, meron na konti 880 yung presyo. Ito naman 7.5. May insole pa. Ito maputi pa oh. Ganda pa na ito. Stan Smith oh. Sa ilalim lang din nakalagay. Dito lang. Ito ang dami oh. Vans, slip on. Converse. Ito medyo malaki. 780 lang to.
1 4.
780 lang to. Ano itong sira na ito? May dikita na to. Try nyo na lang pasyal para makita nyo ng maayos. Ang daming ano, below 1K. Ito pa oh. Gwapo na ito ah. Yan yung likod niya oh. Diba? Wow. Slip on. Sa mga hindi mahilig magsintas, size 11 to. Size 10 pala, size 10. Naduling ako ah. <laughs> Size 10. Oh, Air Force 1. Sa ukay-ukay. Ito mga size 9. Yan, Puma. Ito maganda pa to. Puma na to. Ito naman, 9.5. Oh, 980 lang din. Ang ganda pa ng ilalim. Diba? May New Balance dito. New Balance. Linis lang konti. Size 8. Oh, 980. Daan na natin yung mga bag. Mga bags nila, pasilip natin. 220. Dami. Dami pang bags. Hanggang dulo yan. Ooh. Yun. Ito, damit. Ang dami rin, oh, damit. Ikot tayo. Uy, may nakita ko dito. Jordan 11. Uy. Wow, Jordan 11. Ang ganda pa ng ilalim. Ilalim, ibabaw, oh. Kita nyo naman, itsura. Ayan, oh. Pati ilalim pala. 1,800. 1,800 lang, oh. Anong size nito? Malalim etiketa nito. Size 9. Jordan 11. Okay. Baka gusto nyo makita ng personal, dayuhin nyo na lang. Ito pa, NMD. Yan. Ito, SB. Pogi, oh. Pogi shoes. Nike SB. Oh, ang ganda pa ng ilalim niya. 1,280 lang, oh. Ito, may bawas pa to. Baka mabawasan ng butal. Mga ganon. <laughs> Yung butal. New arrival kasi. 9.5. 9.5 mga buddy, oh. Nike SB. Sa medyo malalaking paa. Ito pa, Timberland na ganito, oh. Oo, gwapo na ito, oh. Timberland.
Ito naman, 1,500, 1,500. May insole pa. Yan. Mga pwede nyo may score. Ito pa, Huarache oh. Yonex, pang ano, panglaro. 680 lang oh. Ano to, mga size 10 siguro. Medyo malabo. Yun oh, size 11 pala. Size 11. Yonex. Yun oh. Uy, Nike Air Max 97. May nakita ako dito. Mga classic na sapatos ni Nike. Ganda ng ilalim oh. Oh, 9, 1,800. To, 1,800, pangalawang nakita natin na mahal. 1,800, 9.5. Dami pang magaganda. May Samba nga dito. Adidas Samba, nasa ukay-ukay oh. Katabi niya Stan Smith, K-Swiss, mga classic na sapatos. Oh, pwede pa to. May insole pa. Oh, heel drag minimal lang. Presyo 980 lang, 980. 980. Yan, nabubulol na tayo mga buddy. 980 yung presyo nito, size 8. Size natin to, ah. Wala pang dikita, no? Samba. Yan. Ito pa, oh, Stan Smith, oh. Kunting linis lang. May heel drag na rin. 880 lang. Ito naman, size 9. May running shoes pa dito na Nike. Ito, mga big size, marami pa dito. 1.4. Oh, sa nga size 11 siguro yan mga buddy. Okay, yung iba dito, Skechers Delights, meron pa dito. Size 8, 1.2. Yan, sa mga pangbabae pala, no, marami doon banda sa kabilang rack. Ayan yung iba. Mga pwede nyo may score, ang dami pa. 8.5 naman to, 980 din. A6, marami naghanap ng A6. Ito 780 lang, oh. A6, oh. Sa mga naghanap ng pang volleyball, pang takbo, pang forma pwede. 8.5. Oh, yan yung iba, Skechers, Hoka. Hoka na sa ukay-ukay, oh. Ganda pa na ito, oh. Ayan yung ilalim, 980 lang. Heel drag minimal lang, 980. Ito, oh, mahal na sapatos pag brand new. Walang etiketa. Mga size 10 or 10.5, medyo malaki. Okay, yung iba. Ito Adidas, gwapo rin na ito, size 9. Size 9, ito naman 1280. Yan, 1280. Ito maganda pa oh, sa mga big size oh. Pang forma, mga buddy. Pampatangkad din to oh. Diba? Ito pa undercover oh. Undercover 14. Ito mga buddy, 1,400. Oh, size 8.5, 1,400. Sulit pa. Yan, kita nyo naman oh. Linis lang, may Puma rito. Jayson Tatum naman to, Jordan. 1.4, may heel drag na, no?
Hindi ko alam kung magtatagal pa to kung panglaro nyo. Pang forma pwede pa. Ito malaki to sa mga big size. 9.5 oh. 9.5. New Balance oh. Ang ganda na ito, New Balance na to oh. So medyo maliit. May Air Force 1 pa dito. Ayan. Ito Adidas. Ayan, pwede nyo may score. Columbia. So sa ilalim marami pa talaga. Oh, Vans, ang daming Vans dito. Vans. Palladium. Oh. Palladium mga buddy. Brown shoes, black shoes, marami rin dito. Hanggang dulo na yan, oh. Meron pa nga dito, oh, sa mga estudyante, oh. Pwede kayong bumili rito. Below 1K, marami. Ganda na itong Palladium na to. Palladium. Pang motor, maporma to. 8.5. 1,400 lang, oh. Diba? Ayos. Palladium din to, waterproof. Oh, mga Timberland, oh. Mga big size na Timberland. Ang bigat nito. Ito, yung pinakamahal na nakita natin, 2,200. Tantihin ko na lang, medyo malaki. Mga size 10, mga ganun. Ito pa, oh. Yan. At least nalaman nyo na may mga ganyan dito. Hindi ko naman lahat yan ma-flex. Ang dami pa eh. Hindi na tayo mag-part 2 mga buddy. Ang dami pa. Ang dami nyong pwedeng may score pa. May Jordan 3 nga ako nakita dito. Oh, forma na ito, Jordan 3. Size 11. Oh, size 11. Sa ukay-ukay din to. Ganda ng ano, oh. Logo, no? Ayan, oh. Ombok yan. Yan yung ilalim, oh. May heel drag lang konti. 2,500. Ito yung pinakamahal. 2,500. Biruin nyo, oh. J3. Ito pa, oh. Ganda ng Nike na to, oh. Makulay. 880 naman to. Pansinin. Sira na etiketa. Siguro mga size 10. Sira yung etiketa eh. Ito pa, Samba, pang babae, oh. Ito, oh. Donovan Mitchell, oh, pang basketball. 1,400 lang to. Size 9. Oh, wala pang dikitan, size 9. Ito pa, oh, mga panglaro. Jordan to eh. Size 11. Kay Russell Westbrook. Oh, linis lang konti. Yun yung ilalim, may heel drag konti. Ito pa, Lebron, no? Mga sinaunang sapatos ni Lebron. 2,000 naman to. Ah, 2,500. 2,500. Bulky, tignan. Mga size 10 siguro to. Yan. Dami pang magaganda, mga buddy.
Okay, ayan, may mga Li-Ning, Adidas, may Jordan, ano to? Jordan ulit to. Kaso lang, ano, yung tsura niya, kita nyo. Sign of usage. Size 8. Size 8. Size natin to, ah. May heel drag na siya. 1,200. Pwede yan pang forma. Ito pa, Jordan, no? <laughs> Mga gwapong Adidas, Ultra Boost. Pa, Terex na Adidas, oh, ganda, oh. Pang forma, oh. Gwapo. Size 8, kasize natin. Solid, oh. Pati ilalim. 880 lang. Oh, 880 lang to, oh, Terex na, no. Adidas, oh. Uy, ganda ng lace. Panalo yan, oh. React. Na ganda ng colorway. May event sa taas, eh. Kasi ano yan, eh. School. Ito 980 lang, oh. Pero pwede pa to, mga size 9. May nakita ko dito Adidas, mga ganda. May Yonex pa nga dito, oh. Ganda ng Yonex na to, oh, sa mga naghahanap. Oh. Mahal din to, pagka brand new. Ganda pa ng ilalim, eh. 880 lang, oh. Kita nyo naman yung ilalim. Ang ganda pa. Uy, burado yung etiketa. Tansyahin natin mga buddy. Mga size 9, mga ganun po. Or 9.5. Yonex, ang gaan. Ito mga Adidas. Adidas, Adidas, Superstar, Campus. Ito medyo maliit. Yan. Ganda ng lace, oh. Pwede sa pangbabae ito, oh. 780 lang. 7.5. May K-Swiss pa dito. Mga bakbak na dito. Ayan, mga ganito marami. Tapos mga pangbabae. Dito tayo, daplisan natin yung pangbabae dito. Marami. May nakita ako dito, Cortez, oh, pangbabae. 300 lang to. Mabali, 300 lang, oh. Pwede, pwede na pang forma, oh. Oh, heel drag, meron na. 300 lang yung presyo. May Nike Cortez na kayo. Sa mga hindi masaselan. Siyempre, ukay-ukay po ito. Size. Check natin maigi. 6.5. Cortez. <laughs> 300 lang. Mga pangbabae, maraming magagandang pangbabae dito. Ayun, oh, mga pang araw-araw, pumasok nyo sa trabaho. Stan Smith. Oh. Ito, 980. Oh, maganda pa. Solid pa naman siya. 6.5. Oh. Pang women. Pwede rin sa pang lalaki. Ito pa nga, oh. Sa mga nag-gym. Yan, pwede to. Running shoes. 6.5. Oh, 350 lang. Oh, Adidas. Ayos, di ba? Ah, ito, yung karamihan na pang babae talaga. Oh. Yan. Videoan na lang natin. Yung price nito, below 1K karamihan. NMD. Tulad nito, Adidas NMD. Oh, 450 lang to. Ah, 480 pala. 480. Mga size 6, small size yan. Ito pa. Nike Dunk. 980 naman to. Ganda, linis lang, oh. Pang babae. Mga 8.5 yan.
Okay, may mga Nike, Adidas. Marami, ang dami niyang pagpipilian. So, try nyo na lang dayo si Uncommon Trendy Apparel. Okay, okay mga buddy. Okay, hanggang dulo yan. New arrival sila lahat eh. Ito pa oh, itong hilera na to, ang gaganda oh. Tulad nito, may Jordan na ganito, pansinin sa paa oh. Ang yayamanin. Ayan, J1. Sira na etiketa, mga 7 lang to. 450 lang. 450. Ito pa oh, isang Nike Cortez oh. Pang forma oh. 380 lang din to. 380, may head drag konti. Cortez. Diba? Mga buddy, 7Y oh, Cortez. 380 lang. Daming murang sapatos, lalo sa mga pangbabae. Ito, ganito yung issue ng Vans, ganyan, nagbakbak sa likod. Pero pwede pa to, goods pa to. Sa mga hindi masaselan. Ganda pa ng ilalim. 680 lang to, 680 oh. Yan yung detail sa likod oh. Panalo pa to, mga buddy. Size 7.5 sa women. 6 sa panglalaki. Ayan yung harapan niya oh. Ayan oh, di ba? Solid. Ayos. May panglaro pa dito, Mizuno. 880. Yan, mga 7 siguro. Yung daming ganito. Branch black shoes. Mga student. Ayos. Dito ko na tatapusin yung ating vlog. Hindi na tayo nag-part 2. Try nyo na lang dayuhin. Marami pang pwedeng may score mga buddy. Marami pa talaga. Hindi ko napakita lahat. So mahalaga nalaman nyo na new arrival. Ngayon ay July 11 po. Uncommon Trendy Apparel, side ng Farmers Plaza Cubao. Tapat ng Jollibee. So maraming salamat sa mga staff dito. At kay Ma'am Cha Cha. Ayan, shout out sa iyo ma'am. So hanggang dito na lang. Peace. Maraming salamat. Lagi mag-ingat. Subscribe. Bye-bye.